Litong-lito at nanlalaki ang mga mata ni Bea sa pagtataka habang nakatunghay sa resignation letter ni Manny. Ikaw magre-resign din. Sina Mr. Silva at Eva kanina naghain din ng irrevocable resignation sa akin. Irrevocable din yung resignation ko, Miss Asensio. Nakalagay dyan, di ho ba? Kiming-kiming sumagot si Manny. Miss Asensio na ngayon. You used to call me by my first name, Manny. I'm your girlfriend, remember? Hindi mo ako dating hinuho. Ano ba talaga ang nangyayari? Pinagkakaisahan ba niyo akong tatlo? Nagalit ba kayo? Saan? Anong dahilan? Halos emosyonal na si Bea. Hindi makasagot ang lalaki. Aburidong diniinan ng kamay ang ulo. Akala ko'y masakit ito. Alam kong may dahilan ang sabay-sabay ninyong pag-resign ng irrevocable. Kung ayaw niyo talagang paawat papigil, why? Huwag kang umalis dito nang ako'y nanghuhula, Manny. Tell me the truth. Lumitaw ang pagkabos ni Bea. Nag-uutos na ito ay itinuturing na ring boyfriend. Lumunok si Manny saka nagsalita. Hintayin mo na lang na kausapin ka ng papa mo o di kaya ni Albert. Tiyak na may ipapakita sila sa'yo. Napatayo si Bea mula sa pagkakaupo sa kanyang swivel chair. Umuusok sa galit. So minaniobra pala nila itong pag-alis ninyo sa opisina ko. Inutusan kayo na abandonahin ninyo ako. How much did they pay you to desert me? Umiling si Manny sabay tayo. I have to go, Miss Asensio. Ano mang kasalanan ko na matutuklasan ninyo. Sana alang-alang sa pinagsamahan natin, mapatawad mo sana ako. Bago pa nakasagot ang naguguluhang dalaga, ay nakalabas na sa kanyang private office si Manny. Hindi na niya ito mahabol sa bilis ng lakad nito. Nagmadali talagang makalayo. Bakit nag-iwan pa ng isang palaisipan sa kanya si Manny? Patawarin sa anong kasalanan? Pero hindi naman yun ang napagtuunan ng pansin ni Bea. Ang isip niya ay okupado na ngayon ang nalaman niya kay Manny na si Albert at ang papa niya ay may kinalaman sa resignation ni Mr. Silva, Eva at Manny. May I come in? Napatingin kaagad sa pinto ng private office niya si Bea dahil kilalang kilala pa rin niya ang buo at halos baritonong boses na may pagka-istrikto ang dating. Sumulak ang kanyang dugo nang makita si Albert na medyo nakasandal pa sa frame ng pintuan. Very casual ang pagkakatayo at ang binibigay na impresyon kay Bea ay at ease na at ease ito sa kanyang opisina. Halatang galing din sa kanyang opisina si Albert. Nakanektay pa at bitbit ang kanyang genuine leather attache case. Pero damang-dama naman ni Bea na kahit nagagalit siya may bumubundol namang kakaibang excitement sa kanyang puso dahil sa hindi inaasahang presence ni Albert. Determinasyon ang ginamit niya para yung galit ay maipakita kay Albert. Ang kapal talaga ng mukha mo, ano? Ang tindi ng interes mo sa negosyong ito. At ngayon pa lang ay mukhang gusto mo nang mag-take over sa pwesto ko.
Dumilim kaagad ang mukha ni Albert. Mabilis na nakalapit sa mesa ni Bea at pinindot ang automatic lock ng kanyang attache case. Dinampot nito ang ilang papel sa ibabaw ng mga gamit niya sa attache case at pabagsak na ilapag sa mesa ni Bea. Tingnan mo. Pag-aralan mo kahit sandali at malalaman mo kung bakit si Albert Asencio ay nakialam sa mga papeles noon ng business mo at naging dahilan para pagbintangan mong nagka-interest sa negosyo mo. Nakaturo si Albert sa mga papeles na ibinagsak sa mesa. Ano man ang mga papeles na yan, hindi ako interesado. Nakahigip kaagad ni Albert ang kanang braso ni Bea at napatukwang siya kahit bahagyang hindi lang ang ginawa ni Albert. Sobra kasi ang lakas ng lalaki. Look, lady, kailangan pag-interesan mo ang mga papel na yan dahil sa paggawa ko ng mga yan, inakusahan mo akong fortune grabber. Ang daddy ay pinag-isipan mo rin ng masama. Ang mami ko ay nadamay din just because you're too naive to realize kung ano talaga ang nangyayari sa opisinang ito sa likod mo. Take a look at these papers dahil dito nakasalalay ang future ng mga minana mo. Wala siyang choice kundi tingnan nga ang mga papel. Noong una hindi pa rin siya sanay, maniniwala o interesado sa kanyang tinutunghayan. Ngunit nang matiyak niya ang kredibilidad ng mga papel, ay napaupo na siya sa kanyang swivel chair at itinuon ang lahat ng atensyon sa binabasa. Walang butas ang report na ginawa ni Albert. Lahat ay suportado ng mga papeles, original receipts at invoices. Maang siyang napatingin kay Albert. Paano nila ito nagawa sa akin, Albert? Sila na ang halos itinuring kong mga kamag-anak. Ang poot sa tatlong manluloko ay dala ni Bea. Ngumiti lamang ng sarkastiko sa si Albert. It's a simple case of wrong judgment, Bea. I'm just curious ano ba ang ginamit mo? Isip o puso? Isip lang ang ginamit niya. Dahil kung puso, siguradong kina Albert sa kanyang papa siya magtitiwala noon pagkat ang dalawang ito ang mahal niya. Sinabi naman niya ang totoo kay Albert nang nakayuko. I use my mind dahil akala ko. Ayon ang mas practical. Iyon ang dapat. Sa kasong ito, it was proven wrong. Well, pasensya ka. Pasalamat ka na at bago bumagsak ang negosyo mo, ay nahubaran mo na ng maskara ang mga kakampi mo. Nahihiya man ay tumingin siya kay Albert. Thanks, Albert. Hindi naglubag ang loob ni Albert. Huwag mo na akong pasalamatan. Hindi ko naman ginawa yan para bigyan ka ng pabor. Pinagbigyan ko lang ang kahilingan ni Papa. Kaya kahit napakarami kong ginagawa sa trabaho ko, pilit kong isiningit. Not knowing na mapaghihinalaan pa ako. I just wanted to be a good son to my father. Halos mamilipit na sa kahihiyan si Bea. I'm sorry, Albert. Maaari bang kalimutan na natin ang nangyari at maging magkaibigan man lang tayo? Umiasim ang mukha ng lalaki. Para naman ako nakikipag-usap sa bata na basta lang magsasorry at mag-aalok na ng friendship. Sa batang isip mo parang ganun lang kadali ang lahat, ano? Nare-realize mo kaya, Bea, kung gaano kasakit ang ginawa mo kay Daddy? Hindi na niya sagot ang huling pang-uusig ni Albert dahil umalis na kaagad ito. Napaiyak si Bea. Ngayon lang siya nakadama ng napakatinding galit sa sarili. Paano ba itatama ang isang napakalaking mali? Hindi talaga mabibigyan ng justification ang pangit na hinala niya noon sa nakagisnang ama. Supposed to be ay kilala na niya ang kabaitan ni David Asencio, ang hindi pagkamateryoso ng kanyang papa.
In a way ba ay nagka-impluwensya siya ng mga pang-aaway noon ng kanyang mama Leona sa kanyang papa. Pero sapat bang maka-impluwensya sa kanya yun? Selos lang naman ang dahilan na pinagkakagano ng kanyang mama. Saka ang Mama Leona niya noon ay hindi nagdududa sa kanyang papa tungkol sa pera. Eh siya, pinababa niya ang pagkatao ng papa niya nang siya maghinala na ang intensyon nito ay ibigay kay Albert ang minana niyang negosyo sa kanyang Mama Leona. Hindi nakakapagtakang pati buto na kinasusuklaman na ngayon ni Albert. Ang nakakatawa pa, ang lalaking poot na poot sa kanya ay lalo niyang minamahal ngayon. Ngayon nakilala niya ang totoong pagkatao ni Albert. Hindi pala niya ito dapat hinusgahan dahil lamang sa inggit na ito ay tunay na anak ni David Asensio. Hindi niya dapat sinukat dahil sa kasungitan o pagka-estrikto nito. Sana'y nakinig siya sa kanyang puso. Ang bulong ng kanyang puso ay isang lalaking dapat niyang mahalin at sambahin si Albert. 2 araw na nag-isip si Bea ng tamang hakbang. Ang nagawa niyang pasya matapos ang mahabang pag-iisip ay una, magsasampa siya ng demanda laban kina Mr. Silva, Manny at Eva para maturuan ang leksyon ng tatlo na hindi na ulitin ng iba ang katusuhan nila. Pangalawang, magpapadala siya ng mahabang sulat sa kanyang papa. Pangatlo, magpapadala rin siya ng mahabang sulat kay Albert. Agad din inasikaso ng abogado ni Bea ang demanda laban sa tatlong manloloko. Nakagawa na ng sulat si Bea para sa itinuturing na ama. My dearest Papa, how can I just say I'm sorry? Sorry is not enough. Sa laki ng kasalanan ko, hindi na talaga pwede ang sorry. Ni hindi ko nga mapatawad ang sarili ko sa ginawa ko sa'yo at pati na rin kina Aling Lolita at Albert. Sa'yo ako natuto ng mga good values in life and yet nagawa kong isipin that you're a big crook. Hindi pala kayo ang mukhang pera kundi ako. Dahil sa pera ay sinira ko ang pagiging mag-ama natin. Dahil sa mana ko ay na-distort na yata ang pag-iisip ko. I won't say forgive me, Papa. But I will say I love you. Kasi ito naman ang totoo. Kahit nag-iisip ako ng masama sa'yo ay mahal pa rin kita. Hindi ko matatanggap na ako'y wala ng ama. Ngayon ay para akong mababaliw sa lungkot, sa guilt, pati nga ang pagtuturing sa akin ni Aling Lolita na parang anak niyang babae ay namimiss ko. Sana hindi naman siya masyadong galit sa akin. And again, I say, Papa, I love you. Your daughter, Bea. Pinadala niya kagad by mail ang sulat. Saka naman siya gumawa ng sulat para kay Albert. Sa sulat na ito ay kinalimutan na muna ni Bea ang kanyang pride. Ang nais na lamang talaga ngayon ng puso niya ay maging matapat. Dearest Albert, may mga kasalanan ka sa akin at sasabihin ko sa iyo ngayon kung ano-ano ang mga ito. Una, ewan ko kung kinulam o ginayuma mo ba ako para, pero napaibig mo ako. Pangalawa, masyado kang agresibo. Wala kang pakundangan na halikan at yakapin ako kahit hindi mo ako niligawan at lalong hindi nobya.
Pangatlo, alam kong bitter ka rin sa akin dahil sabi mo nga ay kinulang ka ng pag-aaruga ng tunay mong ama, samantalang ako na ampon lamang ay naging sagana noon sa kanyang atensyon. May pang-apat pa. Bakit naman hindi mo kagad sinabi sa kanya yung gago kong nobyo ay manloloko pala? Medyo pinatagal mo pa. Sana nang gabi rin yun na nakita mo kami magkasama ay pinagtapat mo kagad sa akin kung ano si Manny. Or kaya nung pinagbintang ako sa inyo ng papa. Sana ay nag-explain ka at ipinakita kagad sa akin ang ginawa mong investigasyon at report. One short look with those papers ay nakumbinsi mo naman agad ako. Ganoon ka pala kagaling sa figures. Well, alam ko rin na sa galit mo sa pagbibintang ko sa inyo, kaya ayaw mong sagipin ako sa masamang intensyon ni Mr. Silva, Manny at Eva. Pero mali naman, di ba? May pagka-vindictive ka rin, right? Pero I must admit na mas marami akong kasalanan sa iyo, Albert. Una, lumaki ako sa paniniwala ni Mama Leona na dapat ay solo namin si Papa. Ayaw namin siyang i-share sa iyo. Yes, ganun kami ka-selfish at ka-childish ni Mama Leona. Pangalawa kong kasalanan, hinusgahan kaagad kita at tungkol pa sa pera. Pangatlo, hindi man lang ako naging grateful sa inyo ng mami mo na pinagbigyan ninyo si Papa sa pagtira sa bahay ko. Pang-apat, nagselos at nainggit ako sa iyo bilang anak ni Papa sa dugo at laman. Panglima, kahit patay na si Mama Leona, ay parang nakipag-compete pa rin ako sa iyo sa love at attention ni Papa. Pang-anim, kunwari ay galit minumura kita doon sa paghalik at pagyakap mo sa akin. Gayong ang totoo ay gusto ko yun. Mahal kasi kita. Pangpito, nagalit at nagselos ako nang makita kitang may kasamang babae sa restaurant na yun. Kahit wala naman akong karapatan, kung nobya mo pala ang babae yun, mas nakakahiya ako. Ano ba ang karapatang magselos ng isang hindi nobya sa nobya na ng lalaking mahal niya? Kaya nga pikit mata ko nang ginawa ang letter of confession na to dahil sa dami ng kasalanan ko na dapat ko nang hugasan. To have a fresh start for myself. Hindi na ako manggugulo sa inyo. Iingatan ko na lamang sa puso ang pagmamahal ko sa inyo ni Papa. And I truly wish your happiness. Don't worry about me. Siguro naman ay natuto na talaga ako. Mas mature na ang isip. Tanggap ko na that I have to live alone mula sa araw na ito. Alam ko nang ang totoong Kristiyano ay yung nag-iisip hindi lamang para sa sariling kaligayahan. The real meaning of love is to be happy when the persons you love are happy. Kahit pa ito ay malayo at nasa piling ng iba. Patawarin mo na ako ha, Albert, and let me tell you too, na maganda at mukhang mabait ang babae na kasama mo nun sa restaurant. Bagay kayo, honest. Goodbye. Sincerely, Bea. Walang pagdadalawang isip na ipinadala rin niya by mail ang sulat na iyon kay Albert. At handa na siyang simulan ng bago, pero alam niyang magiging malungkot na existence sa mundo. Pagkaraan ng isang linggo ay biglang pagsulpot ang ginawa ni Albert sa bahay ni Bea.
Hindi ito nakasimangot at hindi naman maasim ang mukha. Maamo ang anyo ni Albert kaya lalo pang gumwapo sa paningin ng natutulirang si Bea. Kanina pa sila ni Albert sa may pintuan ay parang hindi pa rin alam ni Bea ang gagawin. May dala pang box of white roses si Albert kaya ang lakas-lakas talaga ng kaba ni Bea. Tuloy ka nga pala. Nakahagilap din ang sasabihin sa binata si Bea. Magalang na magalang na tumuloy sa sala si Albert. Pag-upo ni Bea sa sopa ay saka lang din umupo si Albert. Katabi si Bea. Para sa iyo ang mga roses ito, Bea. Nakatitig ng buong pagsuyo si Albert kay Bea habang nagsasalita. Nanginginig ang kamay ni Bea nang tumanggap sa rose. Ang letter ko, natanggap mo na. Ngumiti si Albert at tumango. May kakaibang kislap sa mga mata nito. Unang natanggap ni Daddy ang letter mo sa kanya dahil una mo palang hinulog yun. After 2 days saka ko naman natanggap ang sulat mo sa akin. Napalunok si Bea at napayuko. Ang sabihin ng lahat sa sulat, yun lang ang tanging magagawa ko. And it is enough to settle everything, Bea. Ano man ang tampo at hinanakit namin sa'yo, nabura ng lahat. Masiglang sagot ni Albert. Naluha sa kaligayahan si Bea. Talaga, napatawad niyo na ako. Tumango si Albert at kaagad ginagap ang kamay ni Bea. Mahal-mahal ka rin ni Daddy at iniibig din kita, Bea. Balak ko sanang ligawan ang babaeng kadate ko noon sa restaurant, pero hindi ko na itinuloy dahil magiging unfair lang ako sa aming dalawa. Lalo nang parang ayaw maniwala ng dalaga. In love ka rin sa akin? Hindi mo nobya ang babaeng yun. Hindi ko nobya ang babaeng yun. Ikaw ang gusto kong maging nobya at maging asawa kaagad kung maaari. Ngayon ay naniniwala ka nang hindi ako interesado sa mana mo. Wala nang humahadlang sa akin na ibigin ka ng lubos, Bea. Punong-puno ng pag-ibig ang anyo ni Albert. Ang mga mata'y sumasamba kay Bea. Kay tagal din naman niyang naging ipokrito. Naging manloloko sa sarili. Si Bea lamang tanging babae para sa kanya. Iyan ang hindi na mapapasubali ang katotohanan. Naglapat ang mga uhaw na labing sadyang nilikha para sa isa't isa. Nang halos mapugto na ang mga hininga nila, saka lamang naghiwalay ang kanilang mga mukha. Umiiyak si Bea sa kaligayahan. Maluha-luha rin si Albert. Barado halos ang lalamunan sa tindi ng emosyon. Payag ako na maging asawa mo kaagad, Albert. Saang simbahan tayo pakakasal? Katoliko o iglesia? Kung saan mo gusto, Albert. Ikaw ang masusunod. Alam ni Bea na sa dalawang taong nag-iibigan ay hindi pinagtatalunan ng relihiyon. Tutal ay isang Diyos ng kabutihan naman ang pinaniniwalaan nila ni Albert. Ngumiti si Albert. Buong pagmamahal na hinaplos ang buhok ni Bea. Tama, love. Hindi tayo magtatalo kung anong relihiyon, kung anong simbahan. It's the same God. Kung gusto mo pa sa lahat ng simbahan, ay pakakasalan kita eh. Natatawang isinubsob ni Bea ang mukha sa malapad na dibdib ng lalaking minamahal. Kayang-kaya niyang maniwala na sa lahat ng uri ng simbahan ay pakakasalan nga siya ni Albert.